Karugtong na nga ito ng nakaraan kong video. Ito nga mga nanay, ay ginagawa na nga ng kapatid ko yung ikakabit ditong pintuan.
Jo.
Bale, kasama na nga ito nung binili ko nga itong tindahan.
An. Han.
Ayusin na nga lang ng kapatid ko at siya nga ilalagay namin dito para kapag aalis nga kami ay kampante kami at hindi nga ako mamomroblema.
Ma.
Tinatanong nga ako ng kapatid ko kung saan ko nga daw ba ilalagay. Sabi ko nga sa kanya mga nanay, eh dito na lang niya ilagay para nga kahit papaano ay hindi nga ako nahihirapan.
Kay.
Pero ewan ko lang kung pwede nga ito mga nanay kasi tapat nga siya ng pintuan namin dito sa may bahay.
Pan.
May kasabihan nga ang matatanda mga nanay na bawal nga daw magkatapat ang pintuan.
May.
Naniniwala rin ba kayo sa ganong kasabihan mga nanay? Ano ba daw ibig sabihin kung bakit nga bawal magkatapat ang pintuan? Sabi nga ng kapatid ko, dito na lang daw sa may tapat ng pintuan sana yung aming tindahan. Doon nga daw sa kabila sana yung pintuan.
Han.
Kaso lang mga nanay, hindi nga siya maganda tingnan kaya sabi ko dito na lamang talaga. Katuwiran ko na nga lang, hindi ko na nga lang palagi bubuksan itong pintuan. Nung oras nga ito mga nanay, ayan nga at ikinakabit na nga ng kapatid ko.
Ko.
Mamroblema nga siya nung una at wala nga kaming bisagra. Buti na lang naalala ko nga doon sa isang pintuan namin sa kwarto na natanggal nga.
Ra.
Sabi ko nga sa kanya, itanggalin niya nga muna yung bisagra at bibilhan ko na lang sa susunod kapag nga ikakabit na yung pintuan doon sa aming kwarto.
To.
Pagkatapos naman niya doon sa pintuan mga nanay, ito namang side na to yung ginawa niya. Ito nga lang mga ginamit namin dito mga nanay, mga binili-bili ko lang dito sa loob ng Lumina.
Nya. Na.
Gaya na lang ng Hardiflex na to mga nanay, binili ko nga lang din ito na second hand. Pero hindi pa naman siya sobrang second hand dahil natira nga lang to doon sa nagpapagawa nga ng bahay.
Pero Hay.
Lumabis nga daw to sa kanila mga nanay, kaya naman binili ko na nga.
O
Diba? Malaking tulong nga rin at nabili ko siya. Kung hindi nga, eh wala nga kaming ididingding dito. Ang hirap pa naman mga nanay magpasok ng materyales dito sa kay Lumina.
To.
Talaga namang napakahigpit. Kaya naman kapag nga may mga nagpo-post nga tungkol sa mga materyales na lumabis sa kanila, kapag may budget din naman ako ay bumibili na din talaga ako sa kanila.
Pit. A.
Tipid ka na, hindi ka pa na problema.
Ma.
Anyways, ayun nga, kanina nga pala ay nakabili na nga rin ako ng lulutuin kong pang-ulam. Gusto nga sana ng kapatid ko ay adobong pusit.
Lam.
Kaso wala nga ako nabilhan, kaya naman sabi ko nga ay magsisinigang na lang ako para may sabaw sila.
La.
Paunti-unti nga mga nanay, nagkakaroon na nga ng improvement itong aming munting tindahan. Hindi man kagandahan kagaya ng sa iba, pero masayang masaya na talaga ako dyan mga nanay. Kaya thank you Lord, kahit papaano nga po ay napapautik-utik nga namin mapaayos itong aming tindahan.
Kaya
Di pa man sarili namin itong bahay, pero ganun talaga, ikaw yung titira, kaya dapat talaga ikaw yung mag-aayos, diba?
In.
Ito kasi yung magiging comfort zone natin habang tayo nga ay natira.
Ba.
Di man natin sarili, mahalin natin ng parang atin.
Di. Ang.
Hanggang ngayon nga mga nanay, pinapanalangin ko na sana nga sariling bahay naman namin, sana ang mapaayos namin.
In.
Anyways, naglalagari nga pala dito yung pinsan ko at ilalagay naman yan dun sa kabilang side nga ng aming tindahan. Sabi ko nga sa kanila, sobrang init at mamaya na lang nila gawin.
Han. As.
So, ang sipag talaga ng kapatid ko at pinsan kong ito, talaga naman hindi nagpapaawat kahit mainit. At saka minamadali din talaga nila dahil para nga daw makauwi sila ng maaga. Kaya grabe talaga yung paghanga ko sa mga construction worker dahil hindi naman talaga basta yung trabaho nila.
Ga.